Pag umakyat yan dyan, tapos ito, uh, tips na pag matalas o ahit ba Bisaya na mo ni maka kuan sa kanang iyang bola, makakanto. So aron kuan lang, pwede mo kuan na ng tawag yan, yan. Kaya dito rin, ganun din ang gawin nyo, yan dyan sa part na yan, yan o, matalas siya. So kukuha na natin yan. Uh, group na to diha. Okay, bago pa kayo. Bago pa kayo. So may mga kuan diri ay Red Doors Hotel. <laughs> Na mo ni Red Doors Hotel. So tumoy, tumoy daw. Atong tumoy di. Mao man siguro ni. Ah. Mo na din siya. Shout out diha. Blink.
Hello? Ah. Kanang way tools.
Yan. Yan. So bago natin ano makita. Yan.
Stock na pulley na E R one fifty N, pag madali mapudpod yung bola nito, katulad nito na may kanto na, pag umakyat yan dyan, tapos ito, uh, tips na pag matalas o ahit ba Bisaya na manay maka kuan sa kanang iyang bola, makakanto. So aron kuan lang, pwede mo kuan na ng tawag yan, yan yung pinakadulo na tanggalin yung ano, yung pinakamatalas, katulad niyan. Yan lang yung ano, para tumagal, tumagal yung bola. Ito lang. Minsan kasi tinatamad ng ano nito eh, mga ibang mekaniko rin. <laughs> So tanggalin lang natin tong mga matatalas na to. Kaya dito rin, ganun din ang gawin nyo. Yan dyan sa part na yan, yan o, matalas siya. So kukuha na natin yan. Yan sa mga stock no na ito, para mawala yung <clears throat> talas sa pinakadulo. So kiskisin nyo lang ng ano, liha, or mas maganda yung bato na ano, pang ito, maliit lang to na ano, bato na pangtanggal sa mga yan, ganyan, para mawala yung talas, para tumagal din yung bola. Yan. Kasi kung mga mahihilig kayo sa mga top speed, top speed, so aabot na dito sa dulo, yung sa edge nung uh, pulley. Yan, dyan. So ganyan lang naman yung ano para tumagal yung bola nyo. Ang stock nito masyadong <clears throat> ang tawag yan, gahi kayo ba, matigas. So ang gagawin natin, uh, subok na natin to, itong G two Racing na pang Mio na one five R P M. Uh, mas malambot siya kaysa stock. So ito yung gagawin natin para uh, medyo manipis na yung tawag yan, yung lining, kaya niyang uh, mag-produce para madaling makabuka. So ito yung pang Mio na G two Racing, gamitin natin. Yan.
Yan, ayan o. Matigas. Hindi mo po pwedeng ma ano, grabe. Pero itong ano, ayan, mas malambot to. Ayan o. Ayan. Nyo na rin to, itong damper. Ayan, itong rubber damper na to, kung uh, maganda pa ba siya, hindi pa ba na, ano yung tawag niyan, na freeze. So malambot pa siya. Tapos itong ano to, kailangan maganda yung galaw para maganda yung pag uh, grip niya. So, yan, okay siya. So i-cleaning nyo lang to. Tapos kailangan maganda yung pagpasok dito. Hindi masyadong matigas. Yan oh. Yan. Sakto lang. Yan. So, kailangan sakto lang. Tapos ito, gamitin natin. Ayan. G two, G two Racing. Uh, subok ko na to. Maganda gamitin yung clutch spring na to. Hindi ganong mala, masyadong malambot. Sakto lang yung lambot niya. Kaya pag nag hinila tong tatlo na to, nagbuka, maganda yung kapit niya. Hindi siya nagdadrag. Yan. Ito lang sikipan kay ano na. Okay. Tudas ang kuan ni.
Ano, subscribe.
Okay. Yung uning bintaha sa kuan ng naay kuan ba groove kontra sa ning mo slide ya, labi nag hugaw kayo mo slide na siya.
Kalas ng gasolina.
Oo. Dako kayo advantage kung kuan ba mailisan.
Hmm. Gamay ra nga kuan siya bitaw mo iyang paakon og maka rib na. Ang kuan empower nga um, bola. Ma-empower gini iyang kuan ron dagan pod. So nani.
Anong tawag sa bola? Okay, bola lingin.
<laughs> Saga kuan. Angat-angat iyang kuan belt. Kaso lang eh, upgrade. Hindi pa eh. Hindi na siya kuan. Hindi na siya kapit ng nagkakablik. Ah, uh, iyang ko. Iyang vibrate. Bilis na. Tama. Hindi na padaganan ba? Ano? Top speed. No? Ayan, tapos na tag sit up kay Bro Alcover. Ayan. So, kung imong paminawon ang makina ganiha, medyo na siya'y kusog ang vibration. So karon awa nalis ay ang vibration ug nabugnaw samot ang tingog sa makina. So ang giset up lang nato ani kay medyo, medyo naka-high gear masyado ang iyang belt, atong gibutangan og one point five nga washer. Then nag-ilis tag clutch spring nga G two Racing, uh, regroove bill kana atong gipuli. Then ang bola uh, thirty fifteen. So mo ni siya kinalabasan. So atong i-test drive karon. Wow, humo kaayo padaganon kaysa ganiha. So i-test drive nato. Wow, nindot pa kaayo padaganon eh. Nindot padaganon. Oop, ya. Oh. Wow.
So kupot siya ba kaysa dati. Ayan. Mo ni siya ikuan. Ah, tawag nga ah, na-upgrade siya og gamay pero nindot ang performance. Ayan o. Dali ara kuhaon ang kuan ay. sixty, sixty-nine. Dali ara kuhaon ang sixty-nine. Hindi ta ka top speed kay daghan kayo og kuan. Daghan og unsa na. sixty-seven. Nindot kayo eh.